So, Bok, anong reaksyon ng mga senador sa pagkasira ng mga bahura sa ating exclusive economic zone na mukha raw kagagawan ng China?
Hindi sila natuwa, definitely. Si Senate President Migz Zubiri, Bok, talagang di na niya naiwasan yung kanyang pagkainis doon sa sinasabi niya kawalan ng respeto ng China doon sa ating mga marine resources. Ang sinasabi ni Senate President Zubiri, kung hindi raw kayang irespeto ng China yung arbitral ruling kung saan nakasaad na may sovereign rights tayo sa ilang bahagi ng West Philippine Sea, sana naman daw respetuhin man lang yung yamang dagat na pasok sa ating EEZ o Exclusive Economic Zone, gaya nito nga sa Sabina Shoal at Iroquois Reef. Apila nga ni Zubiri, Boka, sa China sa pamamagitan ng Chinese Embassy, tigilan na yung pagsira sa ating coral reefs o coral reefs in general sa West Philippine Sea. Pakinggan natin ang pahayag ni Senate President Zubiri.
Definitely, they're sabotaging our natural resources. And because of that, they're also sabotaging our ability to feed our people. Dahil mawawala na pong isda itong mga lugar na ito. Talagang nakakainis. Wala po akong masasabi kundi nakakainis talaga.
So si Senator Tolentino daw may pinakitang before and after pictures nung Sabina Reef. How does he describe the before and after?
Yes. Oo. Bok, yung pinakita ni Senator Tolentino sa... Actually, marami siyang pinakitang picture sa mga reporters. Pero yes, unahin natin yung before and after. Yung before, kung mapakita natin yung picture, matingkad at almost yung buo, kulay dilaw. Yan daw yung seabed note nito nga Sabina Shoal.
That's before? Before.
Before nasira yung mga corals o yung bahura. Pero yung isang picture, yung nasa kaliwa niya, which is nasa kanan natin, yun, yung tinaas niya. Kung makikita mo, Bok, puti na lang siya. That is because sira na yung mga corals, wala na yung tirahan ng mga isda. Tingin ni Senator Tolentino, Bok, kaya ganyan, natabunan daw ng foreign materials yung seabed ng Sabina Shoal. Pakinggan natin yung kanyang pahayag.
Magkaiba na po yung kulay ngayon ng ilalim ng Escoda. Ito yung bagong kulay, ito yung dating kulay. So ibig sabihin, merong pinatong na materyales. Merong pinatong na materyales sa ilalim. Nakakaiba doon sa natural elements niya nung hindi pa durug-durug yung corals.
Well, I suppose ito na ng maraming tao eh. So what do you plan to do about it? We've been complaining for the longest time, and now the Senate wants to get into it, but what can you do about it?
May sinasabi si Senator Tolentino bilang abogado siya ha, na dahil pasok sa EEZ nga natin tong Iroquois Reef at Sabina Shoal, pwede daw tayong humingi or maningil ng danyo sa China. O, syempre tanong paano? Pwede raw tayong magsampa ng kaso sa International Court of Justice o kaya sa ITLOS, yung International Tribunal for the Law of the Sea.
That's Philippines versus China pag nagkataon.
Arbitration na naman ba yan?
Aha, parang gano'n na nga, Bok. <laughs> Eto na nga, sabi ni si Senator Jinggoy Estrada, napapagod na raw sa mga ganyan diplomatic protest. Sabi niya, panahon na, makipagtulungan na tayo sa ating mga kaalyado, di lang sa Asia. Sinabi niya talaga Amerika, Australia at New Zealand. Pero si Senator Bato de la Rosa, higit niya dito sa pinakahuling pangharas na to, sabi niya, huwag na talaga tayo magtiwala sa China dahil nga dito sa sunod-sunod na ginagawa nilang, kumbaga, ay pang-aabuso sa atin. Pakinggan lang natin, Bok, yung kanilang mga pahayag.
Mukhang sumusobra na yata itong mga kalaban natin dito sa West Philippine Sea. Masyadong agresibo, pati yung ating mga coral reefs ay hinuhubaran na nila at nakakaawa na itong ating mga kababayan. I think it's about time that we have to take action on this.
Huwag tayo magtiwala sa mga tao na yan. Huwag tayo magtiwala dahil meron at meron talaga silang sariling agenda para sa kanilang bansa. Tayo naman, we have to protect our own hanggat sa makaya natin.
Salamat po. Mahalaga malaman ang mga kwento sa likod ng balita.
Totoo yan, Bok, dahil ang bawat balita may konteksto. Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News5.